Ayan po yung kalokohan ng anak ko. Na ipinasok niya na yung ulo niya. Wait lang. <laughs> Hindi nakikita. Oh, ayan. Napasok niya yung ulo niya. Paano ka lalabas dyan? Oh. Oh, paano? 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 Oh, ay, ang galing. Kagaling na batang ere. Nailabas yung ulo. Oh. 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 Ano yung kalokohan? Paano yung kalokohan? Ha? Oh. Paano yung kalokohan yung dalawa? Hmm? Hmm? Ay, nakatingin ang ate. Oh, ang ate nakatingin. Opo. Ay, ito pa. Ayan pa. Ayan pa yung mga kalokohan ng mga, ay, tunay! Ha? Hmm? Anong kalokohan yan? Anong kalokohan yan? Ha? Triplets? Nasaan yung isa? Ha? Quadruplets kayo, ah? Mga kalokohan yung tunay. Tunay talaga. Kaya bahay namin, akala mo wala kaming bata. Wala talagang bata dito sa bahay. Pero, meron ako. Quadruplets! Medyo mebs naman naman sa inyo. Hmm? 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 Naku, tunay. Oo, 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 oo. Ayan. Ayan, patay mali siya. Oh, hindi pa siya tapos sa karton. Hindi pa talaga. Tunay, tunay, tunay. Oh, oh, oh. Patay mali siya. Oh, ayan, tumalon. Oh, nasaktan ka. Okay lang yan, anak. Bumangon ka. Diyan ka natututo, oh. Natuto siya lumabas, di ba? Hindi ko siya tinulungan. Tunay. Active is life. Mamaya, gutom. Ito yung isa. Oh, may bitbit na plastic. Anak, hindi yan pagkain, ha? Hindi yan pagkain. It's not good for you. Bye-bye na, guys. Bye-bye!